Ganito po ang subukan yung pang-araw-araw na ulam mo. Pasok na pasok sa budget nyo. Pero masarap, malasa, masabaw pa. Mga dalawang kutsarang mantika, painitin po ulit natin ha. Sibuyas, bawang. Lagyan po natin ng kamatis. Parang ito lang yata ang halo nitong gagawin ko eh. Ilalagay ko na po itong pechay. Yung tangkay lang ng pechay dahil alam niyo naman matigas-tigas yun, di ba? Timplahan na natin ng konting patis, konting Knorr, konting toyo. O yun na yun. Para mura lang. Tsaka natin takpan. O ganyan rin gagawin natin. Malambot-lambot na eh. Lagyan natin ng dalawang tasang tubig para may sabaw. Sige, pakukuluin po natin. O ngayon, kumukulo na. Ilagay na po natin itong ating pambalot ng siomai. Mula nang ginamit ko ng isang araw eh. Palagay ko eh, maigi. Lagi may ganito ko. Pampadagdag eh. Yan po eh, nagpapalapot din ang sabaw. Ilalagay ko na po itong ating pechay. O, yan ang sustansya na sinasabi ko sa inyo kanina. O, ito pa isang mura, sibuyas na mura. Kahit siguro dalawang bungkos na sibuyas na mura ilagay nyo dito eh. Kayang-kaya. Ano po ba? Tama po ba? Hihinaan ko lang po ng konti nga po, ya. Maluluto na ito ng konti eh. O, ito naman po isang pirasong fish fillet ng tilapia. Tapos lagyan po natin ng isang kutsarang cornstarch. Timplahan na rin po natin ng paminta at asin. At haluin po natin. Ganon din po ang gawin natin sa tokwa. Lagyan po din natin ng isang kutsarang cornstarch. Lagyan natin ng paminta at lagyan ng asin. Haluin po natin ng konti. Iprito natin tokwa sa mainit na mantika para po makatipid tayo ng gasol. Ilalagay ko na rin po itong ating tilapia. Hindi ko po itatapon to ha. Mamaya pampalapot natin yan. O teka, sandali. Mapula na to eh. Tostado na eh. Tanggalin na po natin ha. Nakita nyo naman. Yan. Parang kay sarap-sarap eh. O, tignan nyo nga. O, tignan nyo. Ilalagay ko na po itong konting tubig. Ito po yung natirang cornstarch dun sa lagyan natin ng isda at saka tokwa para lumapot-lapot ng konti. Pakuluin natin yan. Alam niyo po ba, dapat kasi ang tubig na ginamit ko dito, yung hugas bigas para medyo maputi-puti ang dating, di po ba? Eh nalimutan ko, so dadagdagan ko na lang ng gatas. O, evaporated na gatas, kalahating tasa. Takpan po natin at pakuluin natin sandali. Huwag natin kukurtahin yung gatas. Okay. Alam nyo, tinikman ko kanina parang kay sarap-sarap kasi nga nilagyan ko ng gatas eh, di ba? Pero ang nalimutan ko, eto ah, pamintang durog. At saka lagyan natin ng konting asin. Tinikman ko eh, parang palagay ko eh, pag natikman nyo, malilimutan nyo. Ano ba pangalan mo? Ganun. Bago nyo hanguin, kung kakain na kayo, tsaka nyo po ito. Ilubalob na natin yung ating tokwa at saka yung ating tilapia. Aba, talaga nga naman. Mag-comment po kayo din sa baba at babasahin ko kung anong rekado ang gusto nyong ihalo ko o kaya naman eh kung anong ulam po ang gusto nyong iluto ko sa susunod. Ayos po ba? Hanggang sa muli, Ronbilaro po.